Patuloy ang pagpapalaya sa ating mga kababayang mangingisda. Yan ang katotohanan sa balita ni Senate President Migz Zubiri. Ang masakit pa dyan, nakaranas pa ng pagbabanta ang ilang nating kababayang mangingisda. At pag hindi umalis sa West Philippine Sea, ay aarestuhin na lang at ikukulong raw sila sa China.
Mag-English yun. Kaya pinapaalis kami. Sabi na, Filipino fisherman, move out. You cannot move out. You under arrest. Kinabahan din. Eh, alis na lang kami. Tapos, tapos sinusundan din kami hanggang sa thirty milyahe.
Habang tumatagal raw ay mas lalong nagiging agresibo ang China Coast Guard. Talagang palala ng palala raw ang sitwasyon doon.
Hindi sa kalooban namin dahil sa sarili namin sa sarili namin pangingisda, kami pa rin itinataboy kami doon.
Mm.
Tsaka maraming ano ma'am, maraming mga doon mga mga Chinese vessel doon. Hindi kami makapangisda doon dahil nga dahil nga doon sa ano, kita ka doon pag lumapit ka doon sa ano sa sa may ano sa may sa malay, may malapit sa Bukana. May barko pa nga doon nakaangkorahe sa loob.
Mm. Okey.
Maliban yung sa maliban yung sa labas, yung mga yung mga nagpapatrolya.
Wala pang sagot si Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa panibagong pambubuli ng China Coast Guard. Pero nanawagan si Senate President Zubiri sa Chinese Foreign Ministry na wag nang gumawa pa ng gulo sa West Philippine Sea. Ayaw ng Pilipinas ng giyera at ayaw panigurado ng China ng digmaan. Ano ba naman sa China kung papayagan na lang ang mga mangingisdang mangisda sa ating dagat?
Hindi po natin yung uh, rule of law and uh, freedom of navigation that is guaranteed within the UNCLOS, which China themselves are signatory to. So, kailangan natin i-reiterate yan. Ayaw po natin ng gera. Pero kailangan po natin ipakita sa buong mundo na ginagawa po ng ating kapitbahay dito sa West Philippine Sea ay labag sa UNCLOS, labag sa rule of law, at labag sa freedom of navigation.
Ipinamukha rin ni Senate President Zubiri sa China kung gaano ba kakapal ang mukha nila na pagbawalan tayong mangisda, eh sa atin naman talaga ang Bajo de Masinloc. Panibagong protesta na naman ba ito? Wala na bang konkretong aksyon ng gobyerno tungkol dito?
Filipino fishermen going with their outriggers to these areas, sasabihin kaagad ng Chinese uh, Coast Guard na umalis kayo dyan dahil hindi po teritoryo ng Pilipinas yan. Amin yan. And you are now violating uh, our uh, laws on the ownership of this uh, or or the uh, ownership of this particular area. They're violating. In other words, nagte-trespassing daw po tayo sa sarili nating um, West Philippine Sea, sa sarili nating coastal uh, areas. So yan po ang nagkakaproblema. They don't follow what you call freedom of navigation. If they only allowed our ships to go to and fro Ayungin Shoals na walang harassment, hindi po sila nag-water cannon, hindi po sila nababangga ng mga barko natin, at ipina- hinahayaan lang po nila ang ating mangingisda na mangisda dyan. Maski na sino po, Malaysians, uh, Vietnamese, pati Chinese fishermen to fish together in these areas, then we won't have a problem. Their problem is, they're claiming it as their own koi pond. Parang kanilang pond daw yan, kanilang teritoryo yan. At tin- tinatanggal po nila lahat ng mga barko at mangingisda at uh, uh, pinapaalis, pinapalayas dito sa mga lugar na ito na kita-kita at napakaklaro naman under the arbitral ruling that is ours at uh, one, two, within our two hundred mile economic, economic, exclusive economic zone, and it is also just one hundred nautical miles from our coast.
Kung walang gagawing agresibong aksyon si Pangulong Marcos dito, pagbabanta-bantaan lang tayo ng China at mga Pilipinong mangingisda ang pinakamaapektuhan ng gulo. Kayo, ano ba ang dapat gawin ni P B B M patungkol sa pambubuli pa rin ng China? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.